Hello everyone! It's me, Del, the owner of Philip's Wife Channel. I know natagalan ako bago mag-upload ulit ng panibagong video kasi sobrang busy ako and wala lang talaga akong time kaya ngayon lang ulit ako na makakapag-upload nitong video na ito. And for today's video, dahil malapit na nga ang bagong taon, kaya naisipan kong kumasa sa challenge na ito. Sa totoo lang, itong challenge na ito ay matagal na and susubukan ko lang din siya. Nagtry ako or nag-compute ako, naghanap ako, nag-search ako <laughs> ng mga iba't ibang klase ng pagkain na pwede niyong ihanda sa bagong taon. And susubukan natin ngayon yung 1,000 pesos challenge. And disclaimer lang po, itong challenge na ito ay nakadepende po sa aking own experience. May mga ibang ingredients po kasi na hindi ko na isinali sa aking costing dahil meron po ako nitong stock sa aming tahanan. Gaya na lang po ng mantika, bawang sibuyas at mga iba pang pampalasa. And ito po ay nakadepende pa rin kung saang lugar po kayo nakatira. Dahil syempre, may mga lugar po na minsan nakakalibre tayo ng mga ibang ingredients, kaya talagang nakadepende po talaga ito sa place kung nasaan po kayo ngayon. Halimbawa na lang po, gaya ng buko, niyog, o kung ano-ano pang mga ingredients na meron sa inyong kapaligiran. And syempre, meron po talaga ng mga lugar na nakakalungkot <laughs> kasi puro bili po talaga ang meron and wala po talagang ibang choice kundi bumili lang po talaga sila. And itong challenge na ito ay nakadepende pa rin po kung gaano karami or yun nga, kung gaano karami ang inyong ihahanda ngayong bagong taon. And uulitin ko lang po, ang challenge na ito ay base lang po sa aking own experience and depende pa rin po pala ito sa mga presyo ng produkto sa inyong lugar. So ayan na nga, hindi ko na patatagalin. And ito nga po pala ang number 1 na isang handa sa bagong taon na pasok sa ating 1,000 pesos challenge. Spaghetti. Ang isang kilo ng spaghetti kasama na po ang sauce ay minsan nagkakahalaga ng 129 pesos or meron pa pong minsan mas mura pa dito. And then dadagdagan po natin ng Eden cheese na nagkakahalaga ng 15 pesos. Sa ibang lugar po ay 17, dito sa amin ay 15. And syempre as ingredients, maglalagay po tayo ng hotdog. Bibili lang po ako ng dalawang pirasong jumbo hotdog. Kaya mo ba to? <laughs> Charot nga gayon. 12 pesos po yung isa, so bale 24 pesos po. So dahil mahal nga ang karne, magpapalit tayo ng alternatives lang sa karne, which is yung skinless na hamonado. Itong recipe ay galing po sa aking kapatid. Sabi niya hamonado daw na skinless ang bilhin ko. Bale 38 pesos po ito. And syempre, dahil tipid tayo, hindi tayo magko-condense. Gagamit na lang po tayo ng asukal bilang pampatamis. So, costing. Ilalagay ko na lang po dito sa gilid yung mga price ng ingredients at ang total ng ating spaghetti ay walang iba kundi 226 pesos only. Yun po yung magiging gastos natin sa ating spaghetti. And number 2 naman po na handa sa New Year na papasok sa ating 1,000 pesos challenge. Hindi na po tayo lalayo. Ito ay manok. Yan, fried chicken. Yung isang kilo po ng fried chicken ay minsan 130, 160. Nakadepende po talaga sa lugar kaya mas maganda kung makakamura po tayo sa presyo ng manok na ating bibilhin.
And syempre, dahil prito ito, bibili tayo ng breading mix. Dito sa amin, 20 pesos. Siguro sa iba, 18. Mas maganda sa mga grocery store na lang po kayo bumili para mas makakamura po kayo. And number 3 ay walang iba kundi gulaman. So dahil budget na budget talaga tayo ngayon, mas makakamura tayo dito sa recipe na aking sasabihin. Bibili lang po kayo ng dalawang sachet ng gulaman. Sa amin po ay 12 pesos po yung isa, bali papatak ng 24 pesos. And bibili rin po kayo ng isang condensed milk. So ang gagawin niyo lang po ay papakuluan niyo lamang ang inyong dalawang flavor ng gulaman. Depende po kung anong flavor po yung gusto niyo. Marami po kasing flavor yon. And then pagkakulo, ilagay po natin sa isang lagayan. And bawat servings po ay maglalagay po tayo ng condensed milk bilang pampalasa or pinakatoppings po natin. Condensed milk po kasi ang magsisilbing lasa ng ating gulaman. Masarap po yun kaya subukan nyo. Bali lahat po ng ating gulaman ay magkakahalaga ng 62 pesos only. And number 4, para naman meron tayong idagdag sa ating handa ngayong bagong taon, tasty bread. Ang halaga ng tasty bread na yun, ngayon nagtanong ako sa kapatid ko na may bakery, ang nagkakahalaga ng 48 pesos. Malaki na po yun, hindi po yun yung maliit, yung malaki po yun. Sana sa inyo mas makakamura, mas maganda. And number 5, para hindi na po hassle at hindi na tayo mahirapan, syempre pagsapit ng mga bagong taon or kung anumang klase ng selebrasyon, ay marami na pong nagbebenta ng mga tingi-tingi. Yung mga nakatab na po, yung mga nakalagayan na po. So, base sa aking kapatid, sabi niya, bawat isang tab ay 50 pesos lang po ang ating biko. So, pwede na kayong bumili ng dalawang peraso kasi hindi na tayo pwedeng gumawa ng biko minsan kasi maraming natitira. So, siguro sapat na sa atin yung dalawang tab, which is 50 pesos ang isa. Bali, 100 pesos po ito. And number 6, puto. Ayan, isa pa yan puto. Marami rin po nagbebenta ng puto. Order na lang po kayo. And pag umorder kayo ng halagang 100 pesos, ay tsak makakamura kayo and marami na rin po yun. And number 7, handa na pasok sa ating 1,000 pesos challenge ay walang iba kundi lumpiang Shanghai. Siyempre, malungkot naman talaga yung handaan kapag walang yung lumpiang Shanghai. Buti na lang meron na ngayong mga ready-to-made or ready-made na mga lumpiang Shanghai na maaari niyong ihanda ngayong bagong taon. Ang price yata nito, sabi ng kapatid ko, ay 38 pesos. Hindi ko lang po alam sa inyong lugar kung magkano po. Dito sa amin, 38 pesos din po hanggang 40 pesos. May gayon po. 18 peraso na po yun. Yung mga ganun po kaliliit. Maliliit lang po yun, 18 peraso. Pwede na kayong bumili ng dalawang peraso nun. Bali, 76 pesos po ang dalawa. And syempre po, bagong taon, di mawawala ang prutas. Yung 12 brown fruit na tinatawag nila, yung pampaswerte daw po. Di bali yung pera natin 1,000 pesos, may natitirang 188 pesos. Kayo na lang po yung bahalang mag-budget. Kasi mga Pilipino naman talaga yung madidiskarte. Tayo na po ang bahala. Kumbaga bahala na po kayo. Minsan yung iba makakahingi pa or minsan nasa paligid lang po natin yung ibang mga prutas na hindi na natin kailangan pambilhin. So sa mga hindi makakabili dahil may lugar nga talaga na puro bili lahat, kayo na po ang bahalang mag-budget ng 188 pesos. Kayang-kaya nyo po yan. Yakang-yakan nyo yan. Go, go, go.
So ayan, sana nakatulong po ako ng inyong ihahanda ngayong bagong taon sa halagang 1,000 pesos and sana naging satisfied po kayo sa mga recipe na aking sinabi sa inyo. And yun nga pala, sa mga bagong dito sa aking channel, please pakisubscribe and pakiclick na rin ang bell notification para mas maging updated pa kayo sa aking mga iba pang YouTube videos. Thank you so much for watching. Happy New Year! Bye!